Tuloy-tuloy ang pagresponde ng pamahalaan sa mga biktima ng lindol sa Davao. Bahagi pa rin ito ng utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na masigurong maibibigay ang pangangailangan ng mga naapektuhan ng kalamidad. Si J B Pedregosa, una sa balita.
Gamit ang C one thirty at N C two hundred twelve I aircraft, naghatid ng karagdagang relief items ang Philippine Air Force sa mga komunidad na naapektuhan ng magnitude seven point four na lindol sa Davao Oriental. Bahagi ito na nagpapatuloy na humanitarian assistance and disaster relief operations. Katuwang ng ahensya ang Philippine Red Cross kung saan nasa mahigit isang daang portable at family tents ang ipamimigay. Kabilang din sa mga ipinadalang relief items ang mosquito nets, kumot, plastic mats at kitchen set na ipapamahagi sa mga apektadong residente. Nauna nang nagsagawa ng aerial inspection ang Philippine Air Force katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan para malaman ang lawak ng naging pinsalang dulot ng lindol na yumanig sa rehiyon ng Davao. Samantala, agad ding umaksyon ang Department of Health para tugunan ang mga pangangailangan ng Davao Oriental Provincial Hospital na lubhang napuruhan sa malakas na lindol na tumama sa rehiyon. Kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, agarang pinag-utos ni D O H Secretary Ted Herbosa ang pagpapatayo ng medical tents at nag-deploy ng healthcare workers para umagapay sa mga pangangailangan ng mga pasyenteng lumikas mula sa Provincial Hospital. Agad ding kumilos ang Department of Information and Communications Technology para maibalik ang linya ng komunikasyon sa rehiyon ng Davao matapos ang pananalasa ng lindol. Naglagay din ang ahensya ng free Wi-Fi access and charging stations sa mga evacuation sites para matiyak ang tuloy-tuloy na daloy ng komunikasyon sa oras ng sakuna. Samantala, binuksan na ng Department of Public Works and Highways ang Regional Evacuation Center sa Manay, Davao Oriental bilang tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tiyakin na magkakaroon ng maayos at ligtas na pansamantalang matutuluyan ang mga apektadong pamilya. Kaugnay niyan, nag-deploy na ang ahensya ng water tanker para masiguro ang supply ng tubig sa lugar. Namigay naman ang D S W D ng nasa pitungpung sleeping kits sa mga pamilyang pansamantalang naninirahan sa Manay Evacuation Center. Nakipagtulungan din ang ahensya sa World Food Program para maitayo ang mobile storage units na magsisilbing pansamantalang pasilidad ng mga pasyente ng Davao Regional Medical Center.
Nasa mahigit isang daang family food packs at hygiene kits naman ang ipinamahagi ng D S W D Field Office Davao Region sa mga apektadong pamilya sa Barangay Poblacion, Boston, Davao Oriental. Kaugnay niyan, nasa mahigit fifty thousand na family food packs na ang naipamahagi ng D S W D sa Davao Region at kalakip nitong probinsya. Bunso dito ng patuloy na aksyong ginagawa ng ahensya na mabigyan ang mga pangunahing pangangailangan ng mga apektadong residente mula sa mapaminsalang magnitude seven point four na lindol na tumama sa rehiyon. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, J B Piedragosa, Alauna sa Balita, Congress T V.